Maliwanag pa sa sikat ng araw ang dahilan kung bakit pinapaboran yung foreign manufacturers. At nasabi ko na kanina, gusto mo ulitin ko ulit? Kasi may korupsyon.
Hindi mga kabayan, welcome back sa aking channel, O F W K S A. Watch natin ang mga video nito mga kabayan.
Na dito man taga B O I, Board of Investment.
Yes, Mister Chair.
Ayon kay Mister Elmer Francisco, nagbigay kayo ng nine billion pesos sa mga foreign manufacturers para mag-locally produce ng mga sasakyan dito sa Pilipinas. Is that an accurate statement?
Yes, uh, Mister Chair.
Okay. However, nung humingi si Mister Francisco sa B O I para sa programa na ibinibigay nyo sa mga foreign manufacturers, dinecline nyo. Pinapaboran nyo yung mga foreign manufacturers and yet yung mga local, ayaw nyo pagbigyan. Bakit? Corruption ba itong pinag-uusapan natin dito?
Uh, Mister Chair, uh, per the I R R of uh, E O uh, one eighty-two or the CARS program, a separate M C must be issued providing for a period within which to apply for enrollment with the...
No, sir. Yung mga foreign manufacturers, pinapaboran nyo na mabigyan ng tig nine billion pesos para mag-produce ng mga sasakyan dito sa Pilipinas. When in fact, meron na tayong mga local manufacturers na who's been doing this kind of thing. They've been in the business for seventy-seven years, sabi pa nga ni Mister Francisco nung last hearing. And yet, hindi nyo sila kinonsulta, hindi nyo sila pinaboran. Sila dapat ang inuna ninyo kaysa yung foreign manufacturers. Bakit? Ako may sagot ako dyan. Dahil may kickback kayo pag foreign manufacturers, especially from China. Pag sa local, wala kayong kickback. May expose kayo.
Noon pa po, nakikipagpulong kami, pabalik-balik ako sa opisina, si Asec Mulong Manlapig na head ng CARS program. Tinatanong ko, bakit yung mga foreign manufacturers, binigyan mo ng nine billion, dalawang foreign manufacturers?
So, eighteen billion po.
Oh, eighteen billion. Kasi twenty-seven billion yung ano, budget eh. Meron pang isang slot. Bakit ayaw nila ibigay sa amin? Hindi ko naman inaangkin yun. Dahil seventy-seven years na kami gumagawa ng jeep. Ako thirty-two years na personally. Hindi naman kami humingi ng miski isang piso galing sa gobyerno. Pero bakit yung ano, foreign manufacturers, eh binigyan nyo? Si Mister Sarao nandito, binigyan ka ba ng nine billion? nine pesos? Wala rin.
Kasi, Mister Chair, yung uh, CARS program has its uh, own uh, requirements for qualification under the program. But under the CREATE Act and under the M B D P, they may qualify for registration and avail of the incentives, Mister Chair.
They may qualify. So, qualified sila.
Yes, Mister Chair.
Ba't di mo ibigay sa kanila isang slot, yung nine billion?
Nung last na consultation namin, last week lang yon with D T I, B O I, UNIDO, C A A, G E F, as requested by Usec Aldaba ng D T I, wala pa silang ganun. Ang la- latest pa sa ngayon, yung previous is yung CARS program na hindi kami isinali.
O, Mister Buluran, ba't hindi sinali yung mga local manufacturers natin?
Uh, Mister Chair, under the no, ad- under the CARS program, there are certain qualifications that, that qualifications that must be met.
Ano nga po yung, qual- ka- kanina ka pa paulit-ulit, eh, makulit ka na, certain qualification, certain qualification, define qualifications para sa'yo.
So, okay, sir.
Tapos sasabihin nyo ngayon, qualified yung mga foreign manufacturers, they don't even know how the jeepney looks like. Kung hindi pa siguro nila kita sa drawing lang sa picture. And yet, they're qualified. At ito mga local manufacturers natin, they are not. Kaya nga hindi sila pinaboran, hindi sila pinakinggan. Come on, Mister Buluran.
Uh, uh, Mister Chair, uh, according to the P M O, they were not able to file their application for enrollment within the period provided.
Bakit po?
Hmm.
Jeez. Paulit-ulit nga sila nakikipag-coordinate sa inyo, eh, hindi nyo pinapansin eh.
Uh, uh, Mister Chair, uh,
Baka they don't meet the uh, qualification para sa inyo para mabigyan si Eddie. Kailan po si Eddie? Kailan niyo po?
yes.
Eddie, ikaw? Ay, ay, kasabihan sa kalye. Yun sir yun eh. I'm not against sa mga foreign investors. Pero dapat nasa tama lang. In this case, dito sa Jeepney Modernization Program, pinapaboran yung mga foreign manufacturers because merong kickback. Kita mo, two point four million pagkamahal-mahal na sasakyan. Samantalang pag si uh, Mister Francisco, magkano kung yung, sakali yung, yung inyong jeep na gagawin?
Yung tunay na jeepney natin, one million nine hundred ninety-seven thousand. Kaya humihingi kami ng ganyang ano, incentive galing sa gobyerno para mas lalo pa natin mapababa yung presyo.
Mm.
Yung one nine nine seven na yun, bababa pa yun ng mga thirty to forty percent when we localize all of the components. Meron tayong capabilities. Hindi na natin kailangan i-prove yun. Mas makakabuti yan para sa mga operators natin. Kasi bababa ng husto yung presyo, marami tayong mabibigyan ng trabaho ng mga kapwa natin Pilipino. Kaysa ibigay natin sa mga foreign manufacturers na sila yung nagkakaroon ng trabaho. Yung kita, doon pupunta sa bansa nila. Dapat dito sa atin, parang umunlad yung bayan natin. It's our chance to modernize and to industrialize.
Mister Buluran, nakaka-insulto nga naman na sila yung gumagawa ng mga jeepney natin dito. Sila nakakaintindi kung paano gawin yung traditional jeepney natin. And yet, sila ang ayaw niyong suportahan. Ang susuportahan nyo, foreign manufacturers na gagayahin yung jeepney natin na they will come up with the jeepney na yun ang gagamitin natin dito. So, in short, parang lokohan, sir eh. This is what I want you to do, Mister Buluran. Makipag-usap kayo kay Mister Francisco at kay Mister Sarao tungkol dun sa B O I CARS program. Uh, I want you to give them priority over these foreign manufacturers. Dahil kapag nabalitaan ko ulit at marami ka pang cheche-bureche, tatamaan kayo sa amin dito sa Senado. I'll make sure of that.
Uh, Mister Chair, oh, we- we're always offer open for a meeting with uh, Mister Francisco.
Exactly. From now on, closely coordinated, makipag-usap kayo.
Hmm. Hmm.
Ayoko na marinig na hindi nyo sila pinapansin. Ang pinapansin nyo palagi yung foreign manufacturers. At huwag nyo na insultuin kami, huwag nyo kami insultuin sa Senado na kaya hindi sila isama dahil they weren't able to beat the deadline. Hindi sila nakapagpasa ng application. Maliwanag pa sa sikat ng araw ang dahilan kung bakit pinapaboran yung foreign manufacturers. At nasabi ko na kanina, gusto mo ulitin ko ulit? Kasi may korupsyon.